Again, mga maring, ito na naman tayo ngayon. Maglilinis na naman tayo dito sa bagong gawa na bahay ni Ma'am, mga Mars. Ay, syempre, mga maring, bago ang lahat, magmas muna tayo, oy. Kay grabeng daghan ang mga Mars sa alikabok, oy. Ubo-ubuhin na naman tayo nito mamaya. So, mga maring, dito sa labas muna ang aking lilinisin kasi ang loob tapos ko na nalinis nung isang araw pa. So, ito na naman ngayon, mga Mars, ang ating gagawin. Ang lilinisin natin ang grahe ni Ma'am kasi ang lahat ng kalat na nasa loob dito ko nilagay nung nakaraan. Kaya ito na naman ngayon, mga Mars, ang ating lilinisin. Ang una ko diyang ginawa, mga maring, ay Diyos ko, akong gipanglabog ang mga lalagyan ng mga pintura ay kay baling daghana, mga Mars. So pagkatapos kong tanggalin, mga maring, itong mga ibang mga kalat, ay ito naman pinag-ipon-ipon ko na naman yung mga kahoy, mga Mars. Kay hiningi ko na pala yun, mga maring, yung mga kahoy na yan sa kay ma'am kasi panggatong nila mama ba. May lauyahan kasi sila mamaya, mga maring, panggatong na lang ang kulang.
<laughs> No, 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 no.
Ay bitaw, mga maring oy, pag nakita talaga ako ng mga kahoy-kahoy, ang una ko talagang naiisip doon kala mama para may panggatong sila pod ba. Mahal kasi ngayon, mga Mars, ang kalan. Ay kaya pag may nakita ako talagang mga kahoy-kahoy ay ako dayon ang pangayoon, mga Mars oy, para sa kanila ba. Pagkatapos kong ipunin ang mga kahoy, mga maring, aw ito naman ang aking ilalabas, itong mga baso-basura na kasama sa mga panambak, mga maring. Si Inday Rakitera kasi, mga maring, ay kahit pagod na yan, kahit masakit na yung mga katawan, ay basta may trabaho at mapagkakitaan, ay go lang tayo talaga nito. So pag sumakit na, mga maring, ang katawan ko, aw doon ako sa mga anak ko talaga magrereklamo, mga maring, magpamassage talaga ako niyan sa kanila oy. So tapos ko na nga, mga maring, tanggalin ang mga panambak dyan sa gilid. Siniparate ko naman, mga maring, ang mga kahoy dyan. Nilagay ko siya sa sako para madaling makuha nila mama, mga Mars ba, kasi nakalagay na siya sa sako. So nakaramdam na ako talaga dyan, mga maring, ng pananakit ng aking mga kasukasuan. Maunang nagpahinga muna tayo nito oy. Bali na kasing sakita, mga maring, sa mga daliri ko dyan sa kakahila-hila niyang mga napakaraming panambak na yan, mga Mars oy. So pagkatapos ko, mga maring, tanggalin yung mga panambak dyan at mga basura ay walisan na naman natin para malinis ba siya ba. Agoy, mga maring, dumating si kuya, naabtan man taon tani ining nagbidyo-video man tani ini oy. Aw abi na kung masuko siya ay di man pod lagi. Katawa raman siya oy.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Oy, pasensya na po talaga, kuya, ha. At iyan na nga, mga maring, dumating na nga ang kapatid ko, nakukuha siya ng kahoy. At ay tuwang-tuwa siya talaga, mga maring oy, kaya nakaisang kulong-kulong ra ba siya na kahoy. So paglabas namin, mga maring, sa gate para kunin ng kapatid ko ang mga kahoy na hiningi ko kay ma'am, may nakita matanda na hiningi niya rin yung mga karton. Ay syempre, mga maring, binigay din natin yan sa kanya kahit yung ibang mga kalakal din.